Kuha naman tayo ng dahon ng bayabas. Dahon ng bayabas at saka guyabano. Dahil mataas ang aking uric acid, kailangan ko na naman maglaga ng guyabano at dahon ng bayabas. Ito dahon to ng bayabas guys. Marami dito sa tabi ng bahay. Tapos ito guys, guyabano naman. So piliin lang natin yung medyo malaki-laki. Ayan. Eh, binali ko na. Oh. Ayan. Para malaga. Marami din doon sa bahay eh. Kaya ang ano. Oh, masakit ang init ng araw ngayon. Ayan oh. Ayan, good morning, good morning guys. Grabe ang ano ng araw ngayon. Dito ako sa labas. Di pa nakaalmusal. Laga ko muna itong dahon ng guyabano at bayabas. Kasi ang sasakit ng mga daliri ko guys. Yung sa paa ko medyo hindi ko na nararamdaman kasi nakainom na ako ng mga ilang araw. Itong sa kamay ko na naman, lalo pa pag kumain ako ng mga kontra, eh ano naman ang kainin ko kung hindi ako kakain, di ba? So ayan lang guys. Sana tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagbablog at guys, <laughs> ay, mainit talaga. <clears throat> Ayan, maglalaga muna tayo guys. Laga-laga tayo ng ating gamot, herbal, herbal, herbal. So, hugasan ko lang itong dahon ng bayabas guys. At ating ilalaga dahon ng bayabas at guyabano. Mga ganda talaga to guys. Proven ko na to sa ano, sa uric acid ko. Ayan. Ayan, ang bango ng dahon ng bayabas at saka guyabano guys.
Ayan guys, hintayin lang natin na uminit or kumulo siya konti. Tapos doon na natin bilangin yung oras. Mga 3 minutos lang guys ang paglaga nito.
Ayan na guys. Kumulo na ito. So, ito na guys ang ating herbal tea na guyabano at dahon ng bayabas. Wala naman siyang lasang kung ano guys. Masarap siya. Kayang-kaya ninyo inumin.